Hello guys! For today's video, ayan, magluluto tayo ng rice Mandy o chicken Mandy. Ayan, ang ating lulutuin ngayon for today, ang ating lunch for today. Ayan guys, pakukuluan ko lang siya sa sibuyas at saka sa bawang. At mamaya lalagyan natin yan ng cardamom at saka ng cloves. Ayan guys, kumukulo na. Tanggalan lang natin na medyo bula-bula. Ayan. Tanggalin lang natin ang konting bula-bula. At saka ilagay na natin ang baharat na konti lang. Ayan guys, ang ating ilalagay na baharat hub. Ayan tayong cloves, pamintang buo, at saka laurel, at saka cardamom. Ayan, lagyan natin. Yan lang ang gagamitin natin dyan. Siyempre, naglagay na rin ako dyan ng salt, pampaalat, at pampalasa. At pamaya-maya, lagyan din natin yan ng konting Maggi. Ayan guys, lagyan natin ng Maggi powder, pampalasa para masarap kumain. Ayan guys, mamaya-maya hintayin lang natin yan na lumambot at pagkatapos niyan ay piprituhin na natin ang manok. Yan, pinipirito ko po yan pagka luto na. Ayan guys, malambot na ang manok. Pwede na natin pirituhin yan. At pagkatapos natin mapirituhin yan, igigisa natin ang ating basmati rice. Saka natin ibubuhos itong pinagkuluan dun sa basmati rice. Ayan guys, at igigisa ko na nga ang basmati rice. Ayan natin ang basmati rice. Medyo piprito-prituhin ko lang yan. Ayan guys, hahaluin ko lang siya. Pipiri-pirituhin ko lang yan. At yung pinagkuluan ng manok, yan din ang isasabaw natin dyan. Yan, may video na ako na ito dati. Pero, syempre, magkaiba naman yung video noon saka yung video ngayon. Pero, meron na rin ako na itong video dati. Eh, dito naman, lagi naman yun ang mabibidyohan natin, kundi ay biryani, magluk, minti, machbus. Yun lang naman lagi yung paulit-ulit dito na nabibidyohan na ginagawang pagkain nila. Yung iba, hindi ko na nabibidyohan, yung kagaya ng juris. Ayan, ang ating manok. Ayan guys, ibuhos ko na yung pinagkuluan ng manok. Ito. Ayan, buhos natin. Ayan yung pinakasabaw niya.
Ayan. At pagkatapos nun, piprituhin natin yung manok. Ayan guys, nailagay ko na yung pinakasabaw niya. Ayan, pakukuluan lang natin yan hanggang sa bumaba yung pinakasabaw niya. At pagkatapos nun, hinaan na natin sa medium heat. Tapos magpiprito na ako ng chicken. Ayan guys, nilagyan ko lang ng kulay ang manok para piprituhin natin. Pampaganda ng kulay. Ayan, pampaano lang yan para magandang tingnan. Ayan guys, pag ganyan na, takpan na natin at hinaan na ang apoy sa medium heat lamang. Nabubulol ako. Ayan guys, naprinito ko na. Ayan, pwedeng oven, pwede nyo rin iprito, depende sa gusto nyo. Ayan guys, napirito ko na ang chicken. Ayan, ngayon naman pipirito tayo ako ng fish, isda. Lagi ko na sinasabi natin. Magpipirito ako ngayon ng isda. Ayan guys, luto na ang ating pritong isda at luto na rin ang ating rice mandi. Ayan, nakaluto na tayo ng tanghalian. Ayan, nalagyan na natin yan ng sibuyas na prito. Ayan, pwede na natin ihahain yan sa kanila at para sila ay makakain na. At hanguin na rin natin ang isda. Yan lang guys. Thank you for watching. Bye. Please like and share.